Good afternoon, good afternoon mga kabulatik. Today's video ay may bagong video naman tayo ngayon. Today's video ay time is two two thirty ay may pupuntahan kami ngayon ni Missus Ay happy kami kung saan kami pupunta. Pupunta kami sa mga lugar na walang tao. Che lang. May pupuntahan kami guys ng super happy ako subong ngayon kasi dahil pinayagan na ako ni Missus na kumuha ng motor. Kaya tinawagan na kami, pupuntahan namin mamaya ang motor sa Motorstar. Kaya ngayon maka-big bike na ako, kahit Motorstar lang, big bike na! Alright, let's go! Let's go guys! Pupunta na kami ngayon sa Motorstar. Makuha na kami ni Missus Sabi daw siya ang unang sasakay.
Pa.
Uh, ano, buntis sumakay sa, sa Motorstar na big bike. <laughs> Ay, dito na kami sa Araneta ngayon. Oh, Araneta, yan. Dala na namin yung helmet kasi kukunin na namin yung aming motor. May another bayaran every month. <laughs> Kaya talaga dapat dapat ano, dapat ano nga?
Ha?
Dapat ano?
Ano?
Dapat magtiyaga lang para lahat makukuha, di ba?
Oo.
Yun. Kaya tagal ko na gustong kumuha ng motor na Motorstar. Kaya Motorstar lang kasi para makatry tayo sumakay ng big bike. Yan. Baka soon, yumaman, joke. Kung anong ibibigay na sa atin ng Panginoon, yun lang. Tatanggapin, di ba? Another blessing naman to.
Eh, wala na naman akong dalang ballpen.
Andun na. Yan, doon na lang tayo magkikita kasi magsasakay na kami. Bye-bye! Dito na tayo ngayon guys sa Motorstar. Yan na po ang aming bolatik na motor. Yan, napipilap na yung misis kong buntis. Kaya ngayon, <laughs> so excited na makuha ko yung motor. Yan na ang aming bolatik baby motor. Let's go! Yan, napipilap na kasi mamaya mauwi ko na ang baby bolatik ko. Let's go! Mga guys, nandito na po, nakauwi na yung motor ko na si Bolatik. Sobrang astig guys, tignan nyo guys, sobrang halimaw na halimaw to. Kahit Motorstar lang, matibay to. Solid yan guys, tignan nyo po ang Bolatik baby namin. Yan. Woo! Mapapawaw ka talaga sa mukha niya. Alright!
Super happy happy ako talaga, naka first time na motor ko na big bike to guys. Thank you, thank you Lord sa blessing na binigay mo. May bayaran na ako every month. <laughs> Iyak ako, parang iyak na masaya. Kaya ako iingatan kita, baby Bolatik. Let's go, let's go, Bolatik!